Titimpla tayo guys ng ano, pangkulay. Kasi kukulayan natin si ate. Pwede na siguro to kay ate kasi maano na lang naman ang ano ni ate. Manipis. Di ba te?
Alin?
Yung hair mo.
Oh, manipis na, pakanipis.
Oo. Halika na kaya dito ate.
Ayan si Doggy, oh.
Hindi ka na anuhin yan. Kaya?
Kaya nga, ayan, nakatingin, oh.
Kaya? So, sandali. Pupuntahan kita dyan. Hello guys. Ayan na si, ano, si Tokayo, Ate Ems.
Si Tems, hello.
Kukulayan natin siya guys.
Mm. Mm.
Kukulayan natin.
Kukulayan.
Hindi naman, manipis lang naman ang ano mo pala eh.
Oo, o kaya nga, sabi ko sa'yo.
Huwag na natin gamitan ng ano.
Pwedeng kamay na lang muna yun.
Oo.
Mm.
Diba?
Tapos ako nag- magsha-shampoo sa bahay. Anong maggagamitan ng ano yung sasabi mo? Ah, yung brush-brush? Ah,
Hindi, kasi kung nag-conditioner ka, hindi mag-ano yan.
mm.
Tsaka dito lang naman sa ano ang problema mo, di ba?
Dito, yung sa root.
Oo.
Mm. Ang root ang problem din. Sana ma, ano siya, no, ma-blend, no? Tutsang.
Mm.
Pinabubunot ko kasi yun eh. Sabi ko, ako salamat na.
At least, nakulayan ka.
Mm. Ang puti mo, Ems, no?
Ha?
Ang puti mo. Anong ginagamit mo?
Sabon? Umitim na nga ako eh. Umitim na nga, di ba?
Ano, tinan mo, ang puti mo din, oh. Ayun, oh, yan, oh, mga braso.
Ganon.
Mm.
Umitim na tayo. Ano, wala na. Nawala na yung hiniram natin na kulay sa Saudi.
<laughs> Oh, grabe, ang tagal mo rin doon, no? Hmm? Buti hindi ka nakapag-isip mag-asawa doon.
Pero, wala naman. Ano yung, ano ba ibig ko sabihin yung bilis ng panahon, kamo.
Hmm. Trabaho lang talaga. Oo, parang kailan lang, di ba?
Oo.
Kailangan mabigyan mo ng time na may church-church ka para mabigyan mo ng time si Lord. Alam mo naman, makita mo sa cellphone yung second coming niya na, di ba?
Hindi sana naman pag ano, may iba na pag nalagyan ng ano, inawawala na yung kati eh.
Yung kape, ho, nawala. Sarap nga eh, nawawala yung kape. Yung mga tumutubo. Kaya, kaya nung isang araw, nagpabuhat ako sa mga bata doon ng puti.
Mm.
Sabi nila, pagtulungan niyo ako, pamimeriendahin ko kayo. Buti, sakto lang yung tinimpla mo, no? Parang shade na lang.
Wala siguro yung kati ano.
Wala. Parang, parang ano lang eh, no? Ba't kaya siya nakakatanggal ng kate, no?
Magic, ano.
Hmm. Yan, sarap. Okay na. Ganyanin ko na lang siya. Mamaya ng gabi, eh, banlawan, di ba?
Yan guys, tapos na si ate.